Ang pang-uri ay bahagi ng pananalita na naglalarawan o nagbibigay tuwiran sa pangalan o panghalip. Maaari itong magbigay ng impormasyon tungkol sa anyo, kulay, laki, bilang o katangian ng isang tao o bagay. May iba't ibang uri naman tayo ng pang-uri. Ang una na, ang una na riyan ay ang panlarawan. Ang panlarawan ay naglalarawan ng anyo, hugis, kulay, laki, amoy, o lasa o katangian. Ang halimbawa na rito ay ang maganda, matangkad, bilog, pula, at mabango. Ang pangalawa naman ay pamilang. Ito ay nagsasaad ng bilang, dami o posisyon sa hanay. Halimbawa, isa, dalawa, tatlo, una, at pangalawa. Ang pantangi naman, ito ay tumutukoy sa isang tiyak na pangangailangan at karaniwang nagsisimula sa pang pangalang pantangi. Halimbawa, Filipino values, Amerikanong pag Amerikanong pagkain, at ayon sa antas o kaantasan ng pang-uri. Ang una na ang una ay lantay. Ito ay naglalarawan ng isang pangalan o panghalip ng walang paghahambing. Halimbawa, maganda si Ana. Ang panghambing. Panghambing ay ginagamit kung may pinaghahambing ng dalawa o higit pang bagay. Halimbawa, dalawang uri, palamang, mas matangkad si Juan kaysa kay Pedro. Pasahol, kulang sa katangian, o di gaanong mabait si Leo kaysa kay Rico. Ang, ang pangatlo naman ay ang pasukdol. Nagpapakita ng katangian, katangiang nangingibabaw sa lahat. Halimbawa, pinakamaganda siya sa lahat. Yun lamang po mga bata. Maraming maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Teacher Rodissa Aijery Acuin.